Pag-usapan natin dito ang mga cation at anion. At hanapan natin ng paraan aralin sila maliban sa pagkakabisa lang. Ang totoo niyan, talagang magme-memorize tayo. Dahil marami sa mga pangalan ng elements ay may historical na pinanggalingan. Kunwari itong sodium na to, Na, ang simbolo ng sodium. Yung Na na yan, may dahilan talaga yon. Nangyari doon, mas maganda na <laughs> tandaan muna natin yung simbolo kasi pag kinuwento pa yung history kung bakit ganyan ang simbolo, parang mas mahirapan lang tayo, di ba? So, tingnan natin kung merong shortcut, may mga way ba para malaman kung cation at anion, at pati yung charge kung may pinanggalingan yan. Tandaan muna natin na ang cation ay mga positibo at anion ay mga negatibo na ions. Tapos, pwede rin maging positive at negative 1, o kaya pag walang numero, automatic 1 yun. Pwede rin maging 2, pwede rin maging 3. So, any number, pwede. Pwede rin na minsan pag sinusulat siya, imbis na plus 2, 2 plus yun. Pero pareho lang rin ang ibig sabihin nila. Unahin na natin itong mga cations na isa lang ang charge kasi medyo madali lang sila pag-usapan. So, yan talaga yung pangalan nila. At tandaan, hindi ito ang kompletong listahan. Kunwari, ikaw ay isang high school student ngayon, o baka college na, tapos gusto mo lang balikan to dahil nakalimutan mo na. Makikita mo na yung ating mga cation, no, number 1 ay mga metal, na malalaman mo yon kung sakaling inaral mo na yung periodic table natin. At papakita ko to paminsan-minsan ngayon. Isa pa, karamihan ng kanilang mga pangalan nagtatapos sa IUM, UM. So, tradisyon yan na ginagamit sa ating mga cation. So, siguro, ang una nating tatandaan, pag IUM ang dulo ng pangalan or minsan UM lang, plus na yung sign nun. Huwag ka na mag-isip na IUM tapos negative. Walang ganon. May mga pasaway nga lang. Kunwari, yung zinc na may charge na plus 2, ang pangalan na talaga zinc. Walang zincium. Walang ganon. Or aluminum, sabagay, UM naman, so medyo pasok pa yun. Yung silver, wala talaga. Ang tawag lang sa silver na may plus 1 ay silver talaga. O silver ion, silver cation. Walang nagtatawag dyan na silverium. So, kinakabisa rin yun. Okay? Ngayon, yung mga charge nila, merong pinanggalingan. So, kunwari, mapapansin niyo ang sodium, potassium, lithium, plus 1. Actually, kung titingnan natin yung periodic table, yung tatlong element na yun ay nasa group 1A o yung unang column. At yung 1 na yun, ang magbibigay sa atin ng clue na plus 1 sila.
Naliligaw ang silver. Pero kasi pag inaral natin ng mas malalim tong periodic table sa ibang recording, meron actually mga column or group na B. Na ito ang mga B. Yung silver, nandito. At group 1B siya, so pasok pa rin siya sa 1. Kaya ang charge niya nung nagkaroon man ay plus 1 din. Ganon din dito. Yung magnesium at calcium ay plus 2. Kasi yung magnesium at calcium nasa group 2A, kaya plus 2. Pero yung zinc nawawala dito. Plus 2 siya, pero nandun siya sa group naman na, ito yung zinc eh, group na 2B. Or yung aluminum, dahil siya ay nasa 3A, kaya pala nung nagka-charge siya, plus 3 siya. Okay. So, meron talagang dahilan kung bakit ganito yung charge nila. Pero yun nga lang, selected lang to. May mga ibang pasaway na multiple ang charge. Ang papakita ko dito ay dalawa. Okay? Pero tandaan, kapag mas advanced ang inaaral mo, meron pa nga mga cation na tatlo pa nga o lagpas ang mga kanilang charge. Pero yung mas classic o mas iconic, no? Itong mga tigdadalawa lang. At ang kagandahan dito, meron ka ng pwedeng prediction sa pangalan nila. Yun nga lang, may dalawang paraan. Stock na pagpapangalan o classical na pagpapangalan. Yung stock madali. Kasi kailangan mo lang naman gamitin yung Roman numeral nila. Tapos, dapat alam mo kung ano yung element na yun na, yun nga, ito yung parte na talagang kailangan nating isaulo sa una. Lalo na kung high school pa lang tayo. Kunwari, Cu is talagang cuprum, pero copper yung kanyang English name. Fe is ferrum, dalawang R, pero iron pala yon. P is plumbum, pero ang pangalan talaga niya sa English ay lead. Tas SN stannum, dalawang N, ay tin. So yun nga, kapag stock, madali lang. Kasi kukopyahin mo lang yung charge nila, tas gagawin mong Roman numeral. Kunwari, copper, yung una plus 1, edi copper 1, ang stock version ng pangalan niya. O kaya yung Cu plus 2, edi copper 2. So madali lang. Ngayon, kung alam mo na kung sino yung mas mataas at mababang charge, pwede ka na mag-classical. Pag classical, pare-pareho lang na ic kapag yung mas maliit na charge at, us kapag maliit na charge, tapos ic pag mas malaking charge. So kunwari, yung copper 1 mas maliit, di ba, sa 2. Eh di ang pangalan rin minsan ng copper 1 ay cuprous. Tapos yung mas malaki yung charge, cupric. Tapos bilisan lang natin dito kasi dapat yung pattern makuha na natin. So 2 at 3, so pwede kong ilagay dito iron 2 at iron 3. Yung lead natin 2 at 4, so lead 2 yung una, lead 4 yung pangalawa. Tapos 2 at 4 din yung tin, so tin 2 at tin 4.
Diba? Madali lang. Basta marunong ka magsulat ng Roman numerals. Ngayon, us at ik. So, madali lang again, we have ferrous, mas maliit, ferric, mas malaki, plus 3. Tapos ito, plumbus, mas maliit, plumbic, mas malaki. Tin, stannous, mas maliit, yung plus 2. Tapos, stannic, yung plus 4. Diba? Ang problema nga lang dito, pwede nyo imagine, kunwari, nag-aaral kayo neto para sa quiz. Paano kapag pinasulat yung mga to, tapos dapat yan yung ilalagay mo? Madali ko stock. Kasi basta alam mo yung simbolo nun, tas nandyan naman yung charge, edi madali lang. Cu plus or Cu plus 2. Or diba ito, Pb plus 2 or Pb plus 4. Ang problema kapag us at ik. Kasi wala sa us at ik yung charge nila. Kasi kunwari, yung us ng copper plus 1. Yung us ng iron plus 2. Yung us ng lead plus 2. Pero hindi sila pare-pareho. Lalo na yung ik. Yung ik ng cupric plus 2. Yung ik ng iron plus 3. Yung ik ng lead plus 4. Kaya ito yung parte na walang shortcut kasi talagang i-memorize niya yan. Pwede nating sabihin na yung 4 ng lead at saka ng tin, meron niyang pwedeng pinanggalingan dito sa periodic table, lalo na na makikita natin na yung tin at lead nasa group 4. So may kinalaman yun sa plus 4 nila. Pero hanggang dun lang yung makakaya natin at sa dulo ng araw, mas maganda talaga na tandaan muna natin to. Basta, yung us at ik, tandaan nyo lang kung kailan gagamitin. So yun yung ating mga cations. Pag anion naman, mga negatibo na ion, pwede mo munang pagpilian kung mono o polyatomic sila. Pag monoatomic, edi mono, meaning isa, edi isang atom lang sila. Isang F, isang Cl, isang O, isang N. Pag polyatomic, edi marami na, dalawa o mas marami. OH, dalawa yon. S2O3, edi limang atom yon, di ba? MnO4, limang atom din. So marami, polyatomic. So unahin natin yung monoatomic kasi buti na lang, ang suffix nila ay tumataginting na ide. I-D-E. I-D. Kaya, kunwari, fluorine. E di, papalitan mo lang yung dulo nun, fluoride. Fluoride. Yung chlorine, magiging chloride. Yung bromine, magiging bromide. Ang iodine, magiging iodide. Tuloy lang natin sa kabila. E di oxygen, magiging oxide. Yung sulfur, magiging sulfide. Yung nitrogen, magiging nitride. Buti dito, walang exception. Talaga, lahat sila, gagamitin nila ides.
Ngayon, yung charge, meron din pinanggalingan yan, lalo na monoatomic, tulad kanina, periodic table. Pero may konting preview to. Aaralin nyo sa periodic table or kung naaral nyo na to, meron tayong sinusunod na numero na 8. At kunwari, itong ating F, C, L, B, R at I, ang group nila ay 7, mina-minus yun sa 8, tapos kung ano yung number na yun, yun yung kailangan nilang electron, tapos yun yung magiging charge nila pag anion na sila. So pag nag-minus ka, 8 minus 7 equals 1. Kaya ang charge lahat nito, negative 1. Diba? Kaya makikita natin yon dito. O kunwari itong oxide at sulfide, oxygen at sulfur, tingnan natin sa periodic table. Ito sila. Anong group nila? 6. E di 8 minus 6, 2. So yan yung may kinalaman sa charge nila na minus 2. Tapos yung nitrogen, pwede nga eh. Isa pa. Nandito yung nitrogen, group 5. E di 8 minus 5 is 3. So, sa hiwalay na recording, pag-usapan natin yan. Ang tawag doon sa 8 na yun ay octet rule. Okay? So, ganyan lang pag monoatomic. Pero, paano pag polyatomic? Dito na nagkakagulo lahat. So, napakaraming sari-saring suffix. Minsan nga pati prefix may ibig sabihin. So, siguro, sulat muna natin yung pangalan ng mga ito. Katulad ng cations, ito ay hindi kompleto, pero ito yung medyo sikat. OH, ang pangalan nito ay hydroxide. At ito, ang isa sa mga konting example dito na nandun na sa pangalan kung ano yung atoms. Hydro, kasi may hydrogen. Side, kasi may oxygen. Tapos itong CN minus ay cyanide. Ito naman, magpapakita sa inyo na meron ding mga polyatomic na nagpapanggap na monoatomic. Di ba dapat ang IDE ginagamit lang natin kanina kapag isang atom? Eh wala eh. Dito, makikita nyo, polyatomic sila. Pero ito, makikita nyo, ang pangalan na neto ay cyanate. At sa minsan na ng pagkakataon na yung ide ay nagiging 8, ang nangyayari lang dyan ay nagdadagdag ka ng oxygen. Kaya pwede mong i-assume na karamihan ng mga anion na may kasamang oxygen ay pwedeng magtapos sa 8. At mapapansin nyo, marami dito ay ganun. Yung SCN naman ay thiocyanate. Ito, pag-usapan natin ito mamaya. Tapos ang CO3-2 ay carbonate.
Ayan na, di ba? May oxygen, kaya 8. Ang HCO3 ay bicarbonate. At siguro, nung kinakabisa nyo to dati or ngayon nyo lang nakita, makikita nyo na magkapangalan sila halos. So, meron ding implikasyon yan. Meron ding pinanggalingan yan. Pag-usapan natin mamaya. Yung S2O3 naman, ang pangalan nito ay thiosulfate. Yung CrO4-2 ay chromate. BO3-3 ay borate. MnO4- is permanganate. At sa tatlong huli kong sinulat, yung prefix naman nila ay pinanggalingan yung metal na ginamit sa kanila. Cr is chromium, kaya chromate. B is boron, kaya borate. Mn is manganese, kaya may manganate. Itong dalawa, <laughs> mahabang kwento to. Siguro gagawin ko to ng maikling diskusyon na hiwalay, no? Pero ang pangalan nito, pag -4, ay ferrocyanide. At ferricyanide naman kapag -3. Pero nandun na sa pangalan kahit papano eh. Maaaninag mo eh. Ay, ferro. Ferri, may iron. Tapos cyanide, kasi ang CN ay cyanide, di ba? Ngayon, may mga polyatomic na hindi lang mag-isa. So, ginawa niya mas komplikado pa kasi merong version na mas konti yung O at may version na mas marami yung O. So, kunwari, anyway, itong dalawa lang naman yung sikat na ganito. Yung NO2, okay, yan yung mas konti. At tandaan, ang gagamitin kapag mas konti yung O is ite. Ibahin ko nga kulay nun. Ite. I-T-E. So, edi magiging pangalan neto, nitrite. Pero kapag mas maraming O, at usually ibig sabihin na nagdagdag ka lang ng isa, ang magiging suffix naman ay ate. So, ito ay magiging nitrate. Though kanina, di ba, nakita na natin na yung 8 ginagamit talaga sa mga may oxygen. Pero may mga kaso na meron kang oxygen, oo, pero meron kang version niya na mas konti. Or kumpara dito sa mas konti, ito yung mas marami. So nagkakaroon tuloy ng ganitong pattern. Ganon din dito. Kasi yung mas konti yung oxygen na SO is sulfite. Tapos yung pala may mas marami, edi yung pangalan nito, SO4, ay sulfate. Tandaan, okay, wala ka nang iisipin sa charge nila kasi pareho lang ang negative charge nila. So, mapa-nitrate or nitrate, parehong -1. Sulfite at sulfate, parehong -2. Ang tatandaan nyo lang, ito talaga, yun yung pinagkaiba nila. Okay?
Ngayon, ito yung mga tips na pwede kong masabi. Kasi nga, di ba, minsan kahit nagdagdag ka lang ng prefix, meron ng kabuluhan yon. Kunwari, pag nag-add ka ng hydrogen minsan, at gusto ko lang ipaalala sa iba na ang H ay may plus 1 na charge, pwede mong minsan gamitin ang prefix na bi, B-I. So, di ba kanina, alam na natin ang CO3, o yun, nasa taas, carbonate. Pag ikaw ay naglagay ng H, eh di mangyayari, pangalan nun ay bicarbonate. Kaya ngayon, nung naging bicarbonate siya, makikita mo ang charge niya ay minus 1. Kasi kanina, nung carbon, ulit, rewind. Dapat talaga, ang carbonate, ang charge niya, di ba, ay minus 2. Eh, naglagay ka ng H, di ba may plus 1 yon. So, kapag nag-algebra tayo ng konti, so pag ikaw ay may minus 2, nag-add ka ng 1, eh di ano yung total? Minus 1. Kaya, ang charge niya kapag naging bicarbonate niya ay minus 1 lang. Magma-minus ka lagi ng isa sa negative charge pag naging bi. Isa pa, hindi nyo pa siguro nakikita to sa listahan kanina, pero meron tayong PO4 minus 3. Ang pangalan nito ay phosphate. Pero kung ginawa ko yon, naglagay ako ng H, ano mangyayari? Magma-minus 1 din ulit kasi minus 3, tas nag-add ka ng positive 1, magiging minus 2. Tas pwede mo itong tawagin na biphosphate. Okay? Paano naman kapag may sulfur tayo? Isa sa mga lumang pangalan ng sulfur or mga prefix para sa sulfur ay thio. Kaya nga, kapag may pinalitan ng sulfur sa inyong formula, pwedeng paminsan-minsan makita mo nagka-thio sa simula niya. So kung di ba kanina, ang SO4 minus 2 ay sulfate. Yun, no? Kakasulat lang natin pala dito. Pero, what if ang mangyari is yung isang oxygen tinanggal natin? Tinanggal. So magiging 3 na lang yon, di ba? Ano nangyari? Pinalitan ko yung isang O kanina ng isa pang extra sulfur. So mula sa isang sulfur, naging dalawa na siya. E di ang pangalan niya, thiosulfate. Though, dahil ang O at yung S, pareho lang naman yung kanilang charge, makikita mo, hindi naman nagbago na minus 2. Teka lang, di ba nasulat natin to kanina? Kanina sa taas? O, tingnan nga natin. S2O3 minus 2 ay thiosulfate. Yun pala, pwede mo isipin, para lang siyang sulfate na yung isang O ginawa mong S.
At ganun din yung nangyari kanina sa cyanate. Di ba ang cyanate ay CNO? Tapos, paano ngayon kung pinalitan ko to, tapos naging S? E di ang pangalan niya ay thiocyanate. So, CNS or minsan pag sinulat, SCN. Kaya nga, kanina, baka nagtataka kayo, thiocyanate. So, 8. Akala ko po ba ang 8 ay pag may oxygen? Ang kwento niyan, isipin nyo na originally, talagang oxygen yan, kaso pinalitan ng sulfur, kaya naging ganyan. Diba? So, ganun talaga, may mga special na explanation yung ibang bagay. Pero kasi at least dito nakikita nyo, may explanation naman yung karamihan. Yung I at 8, o kunwari nagka-H, o nagka-S. So, kung minemorize ito dati na diretso lang, di ba ang hirap kung wala kang pinanghuhugutan na explanation? So, yun yung ginagawa natin dito. Sinusubukan natin hanapan ng explanation na baka mas maalala ninyo kapag meron. Isa pa. Meron tayong mas mahirap na hindi lang dalawa. Kasi di ba kanina I 8. Ta. Silang dalawa. Eh ito, meron tayong 3 at 4 pa nga na charge. Or version. Actually, hindi sila. Ito, charge, oo. Pero ito, same lang yung charge. Yung number of oxygens. So, itong special case natin, sabi ko nga sa inyo kanina, kakasulat ko lang ng PO4-3. Ang pangalan nito ay phosphate. Tapos, sinabi ko nga, kapag yan ay nilagay mo ng H, pwede mo tawagin na biphosphate. Pero, pwede rin nating bigyan ng ibang pangalan to. Dahil, meron pa tayong isang edition ng phosphate, pwedeng ang gamitin natin dito na basihan ay yung kanilang charge. Ang 3, minsan, okay, ang ginagamit na salita ay tertiary, di ba? Tapos, pag 2, secondary. Tapos pag isa lang, edi primary. Kaya pwede mo siyang tawagin na ganon. So, wag mo lang sabihin na phosphate. Pwede mo sabihin na tertiary phosphate. Okay? Pero minsan may special na pangalan din siya na orthophosphate. At alam ko, ang dami niyang pangalan, pero lahat yan kasi may pinanghuhugutan. Okay, nagkataon, ang dami lang. Yung biphosphate, yun nga, pwede mo rin tawagin na secondary phosphate. At nagkataon lang na buti ang secondary at bi, parehong sinasabi ang numerong 2, di ba? O dalawa. Ito, dahil isa lang, wala na siyang ibang special na pangalan, we just call it primary phosphate.
Naalala ko lang, may isa pa palang pwedeng gawin para dito sa dalawang to. 'Di ba, meron silang hydrogen. So, minsan, ang ginagawa, wala na ako space masyado, nilalagay sa unahan. So, sinasabi lang nila, hydrogen phosphate. Or ito, dalawang H, di ba? So, dihydrogen, ang ibig sabihin ng di ay dalawa. Phosphate. Kaya, <laughs> yung phosphate ay isa sa pinakamarami talagang nickname, no? O pangalan. Pero, special lang naman. Siya lang naman yung ganyan na sikat. Ito namang XO, ano po yung X? Tandaan, ang X ang simbolo ng mga halogens natin. So, kunwari, F, C, L, B, R, at I. At hindi tulad kanina na 8 at 8 lang ang meron, dalawa. Ito makikita nyo, merong apat na dami ng O mula sa pinakakonti hanggang sa pinakamarami. Pwede nyo isipin na pinalawak lang to na version nung 8 at 8 natin sa taas. Kaya nga pwede nyong imaginein yung gitna na dalawang to, yung O2 saka O3, yan pa rin yung ating nakasanayan na 8 at 8. Tapos ito yung kanyang prefix. So kunwari, ClO2, edi chlorite, or kapag ClO3, edi chlorate. Ngayon, paano pag yung mas konti pa sa ite? Nilalagay na natin ng extra sa simula. So hindi lang ite. Sasabihin mo, hypo blank ite. Kasi ang ibig sabihin ng prefix na hypo ay mas mababa, di ba? Konti. So parang kung ang ite ay konti, edi hypo-ite ay mas konti pa sa konti. E di kunwari, gumamit ako ng ClO, edi ang tawag na doon is hypochlorite. Tapos ito naman, paano pag marami sa 8? E di mas marami sa marami. Lagyan mo ng prefix na per. Nang ibig sabihin talaga ng per minsan ay sagad o sobra o dinagdagan. Kaya kunwari, ClO4, edi perchlorate. Sige nga, practice tayo. So kunwari, hinilera ko dito. Meron akong BR na lang, BrO minus, BrO2 minus, BrO3 minus. At tandaan, pareho lang silang minus 1. Lahat sila. Nagbabago lang yung oxygen. E di, ito, isa lang na O, yung bro, ay hypo bromide. Pag O2, edi bromite. Pag O3, bromate. At pag O4, perbromate. O, paano kapag naging iodine? Paano pag pinalitan ko lahat ng I? E di palitan mo lang yung gitna. Okay? Hypo, iodide, iodite pala, iodite, iodate, per iodate. At pwede mo rin gawin yun sa chlorine at fluorine.